Araw-araw, karaniwang tao ang patuloy na lumalaban para panatilihing malinaw ang isipan, malusog ang puso, at maayos ang takbo ng katawan. Ang problema, madalas naghahanap tayo ng komplikadong solusyon, samantalang ang kasagutan minsan nasa mismong plato natin. At sa dami ng pagkaing pwedeng pagpilian, may isang paulit-ulit na lumilitaw sa mga pananaliksik tungkol sa kalusugan at mahabang buhay: ang simpleng itlog. Baka narinig mo na na delikado raw ito sa kolesterol, o baka sinabihan kang nakakataba ito. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang pagkain ng dalawang itlog sa isang araw, sa loob lang ng isang buwan, ay kayang baguhin ang takbo ng iyong katawan at isipan? Pero sandali lang, bago tayo magpatuloy, gusto muna kitang tanungin, taga saan ka dito sa Pilipinas? I-comment mo sa baba. Malaking tulong yan para mas maintindihan namin kung nasaan ng mga tagapanood at para mas mapabuti pa ang mga video para sa inyo. At habang andyan ka na rin, pakicheck mo na kung nakasubscribe ka na sa channel. Marami sa inyo ang nanonood pero nakakalimutang pindutin ang subscribe. Malaking bagay yan para maipagpatuloy namin ang pagbabahagi ng impormasyon na seryoso, may basehang siyentipiko at para talaga sa kalusugan, pagkain at mahabang buhay. Ngayon, isipin mo lang, kung may paraan para maprotektahan ang puso mo, gumanda ang memorya, lumakas ang resistensya, at makita ang pagbabago sa balat mo, buhok mo, at sa mismong lakas mo sa katawan, at ang kailangan mo lang gawin ay magsimulang kumain ng dalawang itlog tuwing umaga. Aba, simpleng ugali lang yan pero napakalakas ng epekto. Bakit? Alamin natin. Sa mabilis na takbo ng buhay ngayon, ang pagpapanatili ng malinaw na isip at matatag na konsentrasyon ay talagang hamon. At para sa mga higit 50 anyos, ang pagkalimot o bagal ng isipan ay hindi lang nakakainis, nakakabahala rin. Ang magandang balita, malaki ang papel ng pagkain sa kalusugan ng utak. At ang itlog, may kakaibang galing pagdating dito. Isa sa mga pangunahing sustansyang nasa dilaw ng itlog ay ang choline. Mahalaga ito para makagawa ng acetylcholine, isang chemical na mahalaga sa memorya at komunikasyon sa pagitan ng mga selula ng utak. Ang problema, karamihan sa atin kulang sa choline araw-araw. Alam mo ba kung saan may mataas na choline? Sa itlog mismo. Bukod sa choline, may lutein din ng itlog, isang antioxidant na kilala sa pagbibigay proteksyon sa mata pero may silbi rin sa utak.
Ayon sa mga pag-aaral sa mga taong lagpas 50 anyos, ang diet na mayaman sa lutein ay konektado sa mas makapal na gray matter sa utak, yung bahagi na may kinalaman sa pagkatuto, pag-iisip, at paggawa ng desisyon. Kaya kung ikaw yung madalas nakakalimot ng pangalan, nawawala ang susi, o hirap makasunod sa usapan, baka kailangan mo lang ng kaunting tulong. At nariyan ang itlog para tumulong, tahimik pero epektibo. Importante ring linawin, hindi ito himala. Pero ang agham, malinaw na nagsasabing ang kalusugan ng utak ay bunga niyang araw-araw na matalinong pagpili ng pagkain. 2 itlog sa isang araw ay sapat na para makakuha ng makabuluhang dami ng nutrients na nagbibigay proteksyon sa utak, nagpapalinaw ng isip, at nakakatulong pa sa mood, lalo na kung may kakulangan sa nutrisyon na hindi mo namamalayan. Sa totoo lang, ang pag-aalaga sa isipan ay kasing halagang pag-aalaga sa katawan. At kung kaya mong simulan yan sa almusal, aba, panalo na. Pero paano naman ang epekto ng itlog sa puso? Ang katahimik-tahimik pero napakahalagang bahagi ng katawan na nagtatrabaho 24/7.
Sa loob ng maraming dekada, binansagan ang itlog bilang kalaban ng puso. Maraming tao ang umiwas dito, naniniwalang makakasama raw ito sa kolesterol at pwedeng magdulot ng sakit sa puso. Pero nagbago na ang takbo ng agham. At kasama ng bagong kaalaman, may pagbabaliktad sa pananaw kung paano talaga naapektuhan ng itlog ang ating katawan. Ngayon, malinaw na. Ang kolesterol na galing sa pagkain ay hindi kasing sama ng inaakala noon. Ang ating atay? Oo, ang mismong katawan natin ang gumagawa ng karamihan sa kolesterol sa dugo. Kapag kumain ka ng pagkaing may kolesterol, tulad ng itlog, natural lang na bumababa ang produksyon nito sa atay. Sa madaling salita, may sariling balanse ang katawan. May mga pag-aaral sa iba't ibang bahagi ng mundo, pati na sa Southeast Asia, na nagpapakita ang regular na pagkain ng itlog ay hindi nagpapataas ng tsansa ng sakit sa puso. Sa katunayan, may ebidensya pa ngang nagpapakita na makakatulong ito sa pagpapaganda ng lipid profile, lalo na sa pagtaas ng HDL o tinatawag na good cholesterol, na siyang tumutulong linisin ang sobrang kolesterol sa mga ugat.
Bukod pa riyan, ang itlog ay may taglay na antioxidants at mahahalagang nutrisyon tulad ng vitamin B12, folate at vitamin D. Lahat ng ito may mahalagang papel sa kalusugan ng puso at sa tamang daloy ng dugo. At dahil may omega fatty acids din ito, nakakatulong ang itlog sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Isang tahimik pero seryosong salik sa likod ng maraming atake sa puso at stroke. Para sa mga lagpas 50 taong gulang, napakahalaga ng impormasyong ito. Hindi lang basta kaalaman, isa itong uri ng kalayaan. Kalayaan mula sa mga lumang paniniwala na nagpapalayo sa atin sa pagkaing talagang may pakinabang. Dahil ang tunay na panganib sa puso, madalas hindi naman galing sa itlog, kung hindi sa sobrang asukal, trans fats, at mga pagkaing sobrang naproseso na na palaging nasa supermarket. Kaya kung magdadagdag ka ng 2 itlog sa iyong almusal araw-araw, basta bahagi ito ng isang balanseng pagkain, hindi lang ito ligtas, kundi kapaki-pakinabang pa. Isa itong simpleng hakbang na maaaring magbunga ng malaking epekto. Mas malinis na ugat, mas matatag na presyon ng dugo, at mas masiglang pakiramdam araw-araw.
Matapos nating maintindihan kung paano pinoprotektahan ng itlog ang isipan at ang puso, oras na para tingnan ang isa pang mahalagang haligi ng kalusugan, ang ating immune system. Dahil kahit gaano pa katibay ang katawan, kung mahina ang depensa nito, mahina pa rin tayo. Sa Pilipinas, kung saan mainit ang klima, puno ng halaman, hayop, usok, at aktibidad ang paligid, araw-araw tayong nalalantad sa virus, bakterya, at mga bagay na nagdudulot ng pamamaga. At kapag lumagpas ka na sa 50 taon, natural nang bumabagal ang lakas ng resistensya. Mas nagiging madali para sa katawan na dapuan ng trangkaso, impeksyon, at maging ng mga sakit na autoimmune. Kaya ngayon pa lang, dapat gawing bahagi ng araw-araw ang pagpapalakas ng resistensya. At alam mo ba, malaki ang maitutulong ng itlog dyan. Isang itlog sa mga pinakaabot-kayang natural na pinagmumulan ng vitamin D, isang napakahalagang sustansya para sa immune system. Maraming Pilipino, lalo na ang matatanda, ang kulang sa vitamin D, lalo na yung mga laging nasa loob ng bahay o laging gumagamit ng sunblock. Kapag mababa ang antas ng vitamin D, mas nagiging mahina ang depensa ng katawan laban sa mga mikrobyo. Pero hindi lang yan. May taglay ding selenium, zinc at vitamin A ang itlog, mga susi sa pananatiling handa ang immune system. Parang mga tanod ito na laging alerto, handang tumugon kapag may banta, tumutulong magpababa ng pamamaga, at nagpapabilis ng pagbangon kapag may sakit.
May isa pang bagay na madalang mapag-usapan pero mahalagang malaman. Ang itlog ay may kaunting bioactive compounds na may antimicrobial at antiviral na epekto. Sa madaling salita, parang may natural na gwardya ang itlog na tumutulong kilalanin at labanan ang masasamang mikrobyo. Kaya kung ikaw ay laging nakakasalamuha ng mga apo, anak, kapitbahay, bumibiyahe sa jeep o pumupunta sa mataong lugar, ang malakas na resistensya ay hindi lang kapakinabangan. Ito ay pangangailangan. At ang maganda rito, hindi mo kailangan gumastos sa mamahaling supplements o mga boteng may pangakong mabilis ang resulta. Minsan, sapat na ang simpleng desisyon, gaya ng pagkain ng 2 itlog sa isang araw. Hindi ka nito gagawing superhuman agad-agad, pero unti-unti, binibigyan nito ng katawan mo ng armas para mas epektibong makipaglaban. At kapag malakas ang resistensya, mas mabilis kang gumaling, mas magaan ang pakiramdam at kahit ang mood mo, mas makalmado. Pero syempre, hindi lang panlaban ang kailangan para sa tunay na kalusugan. Kailangan din ng matibay na struktura, mga buto, kalamnan, at kasukasuan na kayang sumuporta sa katawan habang tayo'y patuloy na tumatanda. At yan mismo ang pag-uusapan natin sa susunod.
Habang lumilipas ang mga taon, mapapansin mong unti-unti nang hindi kasing bilis o kasing lakas ang tugon ng katawan. Ang mga simpleng gawain, pagbuhat ng bag, pag-akyat sa hagdan, o kahit ang pagbangon mula sa sofa, unti-unting nagiging hamon. Dahil habang tayo'y tumatanda, kusaing nababawasan ng ating kalamnan at tibay ng mga buto. Kilala ito bilang sarcopenia at osteopenia, mga pagbabagong tahimik na nangyayari kung hindi natin sila inaagapan. Pero may magandang balita, malaking bahagi ng solusyon ay nasa mismong pagkain natin. At minsan pa, ang itlog ang bida. Ang itlog ay isa sa pinakamataas na kalidad ng protina na pwedeng makuha mula sa pagkain. Madali itong tunawin at i-absorb ng katawan. Napakahalaga para sa mga lagpas 50 na kailangan ng mahusay at episyenteng mapagkunan ng protina. Hindi tulad ng ibang protina na mabigat sa tiyan o kulang sa sustansya, ang protina ng itlog ay kompleto. May lahat ng essential amino acids sa tamang balanse para sa muling pagbuo at pag-aalaga sa ating mga kalamnan. At bakit ito mahalaga? Dahil ang pagkawala ng kalamnan ay hindi lang isyu ng hitsura. Apektado nito ang balanse, nagiging sanhi ng madalas na pagkadulas o pagkabali ng buto, bumababa ang lakas at tibay, at sa huli, naapektuhan ang kakayahang kumilos ng malaya.
Sa Pilipinas, kung saan kadalasang magkakasama sa bahay ang tatlong henerasyon at ang mga lolo't lola ay mahalagang bahagi ng pamilya, ang lakas at liksi ay simbolo rin ng pagiging aktibo sa buhay ng mga mahal sa buhay. Ngunit hindi lang protina ang taglay ng itlog. Ang dilaw nito ay mayaman sa vitamin D at phosphorus, dalawang sangkap na mahalaga para sa tibay ng mga buto. Ang vitamin D, gaya ng nabanggit natin kanina, tumutulong sa pagsipsip ng calcium at pinipigilan ang mabilis na pagnipis ng buto. Ang phosphorus naman, kapag isinama sa calcium mula sa iba pang pagkain, ay tumutulong sa pagbubuo ng mga matibay at matatag na buto. Ang katotohanan nga, maraming taong naniniwala na kailangan nila ng mahal na supplements, imported na shakes o matinding gym routine para manatiling malakas paglagpas ng 50. Pero ang totoo, ang pundasyon ng lahat ay nasa simpleng pagkain, yung tuloy-tuloy, sapat at matalino. Sa pagkain ng dalawang itlog bawat araw, binibigyan mo ang katawan mo ng isang natural at concentrated na pinagmumulan ng lakas at suporta. At hindi lang kalamnan at buto ang nakikinabang, maging ang panlabas mong anyo, nakikita rin ang pagbabago. Dahil kapag maganda ang nutrisyon sa loob, lumalabas din ang epekto. Mas makinis na balat, mas buhay na buhok, mas malinaw na mata. Hindi ito tungkol sa pagyayabang sa itsura. Ito ay tungkol sa tiwala sa sarili. Dahil ang pag-aalaga sa panlabas ay isa ring uri ng paggalang sa sarili, sa dignidad at sa ugnayan mo sa mga taong nakapaligid sa iyo. At ang totoo, maraming senyales ng pagtanda na nakikita sa balat, buhok o paningin ay mga palatandaan lang ng kakulangan sa loob. Kaya ang pagkaing tunay na may sustansya tulad ng itlog, unti-unting nagpapakita ng bisa hindi lang sa pakiramdam, kundi sa mismong anyo ng iyong katawan.
Ang lutein at zeaxanthin, dalawang makapangyarihang antioxidants na matatagpuan sa dilawan ng itlog, ay kilala sa pagbibigay proteksyon sa ating mga mata. Sa mga bansang gaya ng Pilipinas, kung saan malakas ang sikat ng araw at halos lahat ay laging nakatutok sa cellphone o computer, napakahalaga ng mga sustansyang ito para maiwasan ang age-related macular degeneration, isang karaniwang dahilan ng pagkawala ng paningin paglagpas ng 60. Sa regular na pagkain ng itlog, posible mong mapanatili ang linaw ng paningin at mabawasan ang pagkapagod ng mata, lalo na sa mga mahabang oras sa harap ng screen.
At hindi lang mata ang nakikinabang. Ang mga parehong antioxidants kasabay ng vitamin A, vitamin E, at essential fatty acids mula sa itlog ay nagbibigay nutrisyon sa balat mula sa loob. Ibig sabihin, mas elastic, mas hydrated, at mas mukhang malusog ang balat, kahit sa mas mature na edad. Marami ang nakakapansin. Mas nagiging makinis ang kutis, may nababawasang linya sa mukha, at unti-unti bumabalik ang natural na kinang na akala mo'y nawala na. At ang buhok. Ang protina ng itlog kasama ng biotin at natural sulfur ay nagpapalakas ng hibla mula sa mismong ugat. Mas kaunti ang nalalagas, mas matibay ang strands, at minsan mas mabilis pa ang pagtubo. Kaya kung napapansin mong numinipis ang buhok o madalas itong maputol, baka panahon na para bumalik sa likas na solusyon: ang itlog. Nakakagulat, hindi ba? Isang simpleng pagkain na kayang magdulot ng ganito kalawak na pagbabago, maging sa isipan, sa puso, sa resistensya, sa kalamnan, sa balat, buhok, mata, lahat ay naaabot ng biyayang dala ng itlog. At ano ngang kailangan mo? Isang maliit na ugali, ang pagkain ng dalawang itlog sa isang araw. Oo, parang maliit lang ito, pero sa loob ng 30 araw, ang simpleng gawin na yan ay nagiging isang investment para sa kalusugan mo. Walang kahirap-hirap, walang mamahaling plano, walang kailangang gym membership. Isang desisyon lang na nagsisimula sa plato mo at humahantong sa mas sigla, mas lakas, at mas panatag na katawan. Ngayon, alam mo na kung paano kumikilos ang itlog sa iba't ibang aspeto. Tinutulungan ang memorya, inaalagaan ang utak, pinapabuti ang kolesterol, pinaprotektahan ang puso, pinapalakas ang resistensya, pinapatatag ang mga kalamnan at buto, at nagbibigay pa ng visible glow sa balat, mata, at buhok. Ang pinakaimportanteng paalala dito, hindi kailangang maging komplikado ang pagiging malusog. Minsan, nasa tabi mo na pala ang sagot, tahimik lang pero epektibo. At ngayong alam mo na, ikaw na ang pipili. Pipiliing alagaan ang sarili at ang mga mahal mo sa pamamagitan ng maliliit na hakbang na kapag pinagsama-sama, may malaking epekto sa buhay mo. Kung umabot ka sa puntong ito, maraming salamat. Salamat sa oras, sa atensyon, at sa malasakit mo sa sarili mong kalusugan. Gamitin mo ang kaalamang ito. Subukan mo. At kung pwede, ibahagi mo rin ang video na ito sa isang mahal mo sa buhay. Baka sila rin kailangan lang ng kaunting tulak.
At bago ka umalis, pakicheck mo na ulit kung nakasubscribe ka na sa channel. Isang simpleng click lang, pero malaki ang tulong nito para magpatuloy kaming lumikha ng seryosong content na may batayang siyentipiko at tunay na iniisip ang kagalingan ng mga tulad mong naghahangad ng mahabang, masigla at mas makabuluhang buhay. Ngayon, ikaw naman. Kumakain ka na ba ng itlog araw-araw? O ngayong alam mo ng benepisyo, balak mo na bang simulan? Ikwento mo sa comments. Gustong-gusto naming marinig ang kwento mo. Ang pag-aalaga sa sarili ay isa ng paraan ng pagpapahalaga sa buhay. At ngayon, nakagawa ka ng mahalagang hakbang. Kita tayo sa susunod na video.